Guys, good morning. Yan, biking muna tayo ngayon. Hapon ni jogging tayo. Biking naman ngayon. Good morning, mga ka-idol. Nga palang anak ni Pisik yan. Magpapawis muna tayo. Dito tayo sa by pass Road, di ba? Alright. Dito ako nagja-jogging tuwing umaga at nagbabiking. Kasi sa dito, di delikado ang area. May biking area tayo, ano. Dito ko lang dadaan pag nagbabike ka. Kasi pagka sa highway, daming truck. Baka madisgrasya tayo. Oh. Yan, mga alaga kong baka, oh. Dami. Naray lupa ng mamay. <laughs> Mamay Iwan. Yan, mga idol. Good morning sa inyo lahat, mga idol. Medyo pataas to, ah. Masakit sa tuhod. Tuhod kasi yung aking in-exercise ko. Kasi sumasakit na naman siya, mga kalodi. Sapul yung kayo nagbasketball uli. Nako. Kaya tuhod yung in-exercise ko muna. Whew. Puputok na ang haring araw. Alright. Malayo ito. Mula Balintawak hanggang tayong by pass Road, hanggang dulo ng Arawoy. Ng Nisluban. Yan, dyan tayo magbabike tayo. Gusto ko kasi yung nahapo para ma-exercise din yung puso. Hindi yung puso ng iba ang may exercise. Yeah. <laughs> Yeah. May natawag pa. Natawag yung aking minamahal na asawa. Alright. Guys, dito tayo dito. Ingat lang tayo. Tingnan lang natin kung mayroong sasakyan. Alright. Yan, yan, yan. Iwan lang din tayo dito. Alright. Woo! Guys.
Whew. Hirap kumita. <laughs> Ayan guys, oh. Maganda dito. Alright. Nakakapag-bike ka dito ng ayos, oh. Dami nagja-jogging dito. Yan mga lods, so promote ko na rin yan, oh. Bagong subdivision na Adisa along the highway dito sa bypass road, oh. Adisa subdivision. Alright. Ganda yan. Balak kong kumuha dito. Kulang na lang yung pera. <laughs> Yan, oh, mga kaidol, oh. Oh, di ba? Yan, Odessa. Odessa Subdivision, mga idol. Along the highway lang yan. Yan, oh. Odessa. Ito, bypass road. Yan. Lapit lang to sa highway. Lapit sa Star Toll. Alright. Medyo palusong na tayo. Kaya kailangan natin mag-off ng camera at baka tayo ay magdagasaan. Alright. Guys, dito tayo sa dulo ng Marawoy, ng Isluban. Balik na tayo. At malayo-layo na rin. Yan, shoutout muna tayo sa aking followers sa Anak ni Pisik and sa, di ko malilimutan siyempre ang aking mga followers sa Jamski TV, sa aking YouTube channel. Yan, maraming maraming po salamat sa inyo sa pagsuporta sa akin. Mabuhay po tayong lahat and God bless.